Yes! Anim na taon na nga po ang aming eleven in one, The Magic of Madre de Cacao Natural Organic Anti-Tick and Flea Soap. At bilang pasasalamat sa lahat ng mga tumatangkilik sa aming produkto, kami po ay mamimigay ng negosyo package worth two thousand seven hundred thirty pesos, five thousand pesos cash, at male liver shih tzu puppy sa mga lucky buyers na mabubunot sa aming raffle draw.
Wow! Wow!
Paano sumali? Simple lang. Bibili lang po kayo nitong aming Madre de Cacao soap for only one hundred twenty pesos at mabibigyan na po kayo agad ng libreng raffle ticket. One soap is equivalent to one ticket, kaya the more Madre de Cacao soap you will buy, the more raffle ticket you will receive. At hindi lang yan, mga suki, sa kada sabon na inyong bibilhin, ang ten pesos po doon ay automatically mapupunta sa Fur Angel's Home.
Wow!
Ang Fur Angel's Home ay isang non-government organization na kung saan sila ay nagre-rescue at tumutulong sa mga aso at pusa na inabandona at nasa lansangan na. O di ba, protektado na ang inyong mga alaga laban sa mga garapata na nagdadala ng sakit kagaya ng Ehrlichia. Plus, may chance pa kayo manalo ng mga sumusunod na papremyo. Negosyo package worth two thousand seven hundred thirty pesos, tumataginting na five thousand pesos cash, at cute na cute na male liver shih tzu puppy. Plus, makakatulong ka pa sa mga kaawawang aso at pusa na nasa pangangalaga ng Fur Angel's Home. So ano pang hinihintay nyo? Order na! one hundred twenty pesos lang po!